A day in my life bilang isang OFW dito sa Singapore. Welcome to my mini vlog. For today's vlogs, magpapawis tayo, guys. O, diba? Andito ako ngayon sa public gym. Dito yan, guys, sa park kung saan kami naglalakad ng aking aso. Ayan. O, di ba guys, hindi ibig sabihin mag-exercise ka is magpapapayat ka na. Kailangan natin to, guys, para healthy ang ating katawan. O, di ba? Dati palagi ako dito nag-exercise. In-stop ko nga lang at ngayon babalik tayo dito palagi araw-araw sa ating routine para maging healthy ang ating katawan. Importante kasi guys dito sa trabaho natin or bilang isang OFW na alagaan natin ang ating mga katawan. Kaya mag-exercise tayo every day kung may time tayo, guys. Ito guys yung routine ko a year ago. This 2024, in-stop ko siya. Tapos ngayon lang ako ulit mag-exercise dito sa public gym dito sa Singapore. Ang kagandahan dito guys sa Singapore, kahit saan ka pumunta, yung park nila merong ganito. O, di ba? Kumpleto yan guys na mga equipment para pagpawisan ka. O, di ba? <laughs> Ang ganda dito guys pag morning kasi magagamit mo lahat ng mga exercise dito. Ayan. O, di ba? Happy Monday everyone! Hanggang dito na lang guys ang aking vlog for today. Thank you guys for watching. Have a lovely day. O, di ba guys? <laughs> Papawis muna tayo. Thank you for watching.